Mahigit isang daang pamilyang nasalanta ng Bagyong Kristine noong nakaraang taon sa Romblon ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan bilang suporta sa muling pagtatayo ng kanilang mga tahanan. Ang balitang yan ay hatid sa atin ni Paul Jason Foss, P I A, Mimaropa.
Sulong Southern Tagalog.
Paul Jason.
Aabot sa isang daan at dalawang pamilyang naapektuhan ng Bagyong Kristine noong twenty twenty-four ang tumanggap ng financial assistance mula sa Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D, Mimaropa noong August twelve. Kabilang sa mga benepisyaryo ang mga residente mula sa mga bayan ng San Andres at bayan ng Odiongan na may mga bahay na bahagyang nasira. Tumanggap sila ng tig ten thousand pesos kada pamilya sa ilalim ng Emergency Shelter Support ng Integrated Disaster Shelter Assistance Program ng D H S U D sa pangunguna ni Regional Director Benlio Harangue. Personal na inaabot ang ayuda upang makatulong sa pagpapatayo muli ng kanilang mga tahanan na winasak ng kalamidad. Ayon kay San Andres Mayor Fernand Trujillos, malaking tulong umano ito sa kanilang mga kababayan. Ang pamamahagi ng tulong ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang bahagi ng patuloy na suporta ng pamahalaan sa mga nasalanta ng kalamidad sa rehiyon. Para sa Sulong Southern Tagalog, Paul Jason Foss mula sa Philippine Information Agency, Mimaropa.